How stupid is that statement coming from a lawyer? Uulitin ko sa inyo ha, babasagin natin siya dito ng sobra-sobra.
Desisyon ng Supreme Court, iba, kundi ang Supreme Court. Okay, iba kasi yung nirerespeto mo ang desisyon ng Supreme Court, iba naman yung pinaniniwalaan mo ba kung tama ba yung desisyon ng Supreme Court.
Iba yung nirerespeto mo yung desisyon ng Supreme Court. Iba yung pinaniniwalaan mo.
Ang desisyon ng Supreme Court, iba naman yung pinaniniwalaan mo ba kung tama ba yung desisyon ng Supreme Court. Tama.
Pinapaniwalaan mo ba kung tama ba yung desisyon ng Supreme Court? Ano yun? Bastos ka talagang nilalang ka. Hindi ba? Hindi ba? Yung hindi mo paniniwala na tama ang desisyon ng Supreme Court ay pambabastos sa batas? Di ba pambabastos yun?